Alam nyo ba kung saan magandang magkabsa dito sa Riyadh, lalong-lalo na kung graveyard shift kayo or mag-out kayo ng madaling araw? Dito lang yan guys sa Mather Indian Restaurant sa may Al Mather. Sabihin nyo lang Souk Sudan dahil madalas dito kami nagkakabsa ng aking mga tropa na si A J at saka si Kiko after ng aming duty. Especially pag nag-out na kami ng more than one o'clock at minsan almost two o'clock early in the morning. Kaya naman guys, tara magkabsa tayo at papakita namin sa inyo kung ano yung meron dito. Dito sa Saudi, napakasimple lang ng buhay guys. Walang arte-arte, muntik pang matamaan yung mukha ko ng plastic. Ayan na yung order namin na kabsa. Napakasarap niyan guys. As in, napaka-fresh. At ayan si A J at saka si Kiko, halatang-halatang gutom, namumutla. <laughs> Ayan guys. Napaka-fresh ng kabsa nila dito kahit madaling araw, hindi katulad ng ibang restaurant na matigas na yung manok. Itapon mo A J. Isang buong manok yung kinuha namin, saktong-sakto yan kasi gutom na gutom kami. At alam nyo ba guys, dito sa Saudi Arabia, napakasimple lang ng mga tao dito. Mapa-Pilipino ka man, Saudi o ibang lahi, madalas nagkakamay. Walang arte-arte dito sa lugar na to. Kapag gutom ka, kumain ka, hindi uso ang maarte dito. Kaya ayan, A J, Kiko, tara, lamon tayo. Napaka-fresh talaga ng kabsa nila dito guys. At kung uh, mapapansin ninyo, kumpleto yan. Merong libreng sili. <laughs> Ayan, tapos usually kapag kumakain ako ng kabsa, ito yung mga favorite ko na part, yung mga madudulas. Kung uh, ganun din kayo, comment down below. <laughs> Ayan. Tapos meron ding libre guys na tomato paste. Yung tawag nila dyan dito is salata. And dito lang din ako usually natuto sa Saudi na kumain ng hilaw na sili. Dahil napakasarap niyan, ihalo kapag kumakain ka ng kabsa. And of course, shout out sa ating pa sponsor. Nag-sponsor ang Toya Hot Sauce ng hot sauce <laughs> natin ngayon. Sobrang, guys, ang sarap ng Toya Hot Sauce na yan. As in, kakaiba yung lasa niya compared dun sa mga regular na mga hot sauce. At meron din silang palibre na sabaw ng beef curry. Actually, natira lang ata yung binigay sa amin. Kakainin na, na lang din natin kasi sayang laman din yon. At kung makikita ninyo, ang lakas at ang laki ng kain ni A J dahil gutom na gutom talaga kami. Ayan, ilaban mo yan A J. Anong masasabi mo? Ayan, napapakanta pa actually si A J sa sobrang sarap ng kabsa dito. Laban din kay Kiko. Guys, sa totoo lang, ayan, ang sarap po ng kabsa nila dito. Sobrang fresh at naubos na nga namin yan. At I think kukulangin talaga kami sa araw na ito. Meron ding mga kabayan dun sa likod namin. Itaktak mo, A J. Mukhang uh, naubos talaga ni A J guys yung isa. Yung isang uh, hot sauce at kinulang kami ng kanin kaya umulit pa kami. Ganyan kasarap dito sa Kabsa House na to. As in, ma Mapapalamon ka talaga ng todo. At saka alam nyo guys, napakasarap talagang kumain ng nakakamay. Lalong-lalo na kung meron kang kasama ng mga tropa. After that, napakasarap guys na umorder dito ng karak tea pagkatapos ninyong uh, magkabsa. Pangpababa ng kinain. Napaka-fresh din ng karak tea nila dito. Very authentic actually lahat ng lasa ng mga sinaserve nila dito. Dati, umorder din kami dito ng beef fry. At ayun na nga, oras na ng bayaran. Alam nyo guys, mura lang yung nabayaran namin dito. Nasa thirty-eight riyals lang at I think mga at least five hundred pesos sa Pilipinas. Pero as in, sobrang busog na busog kami. Worth it na worth it. At thank you sa pagsama sa amin sa vlog na ito. More vlogs to come from us.